Ang Banal na Rosaryo Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Heso Kristo iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit kay Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may lung araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paparito at tuhukom sa mga nabubuhay at mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo po kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo po kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amin. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanay Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay, amin. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman na iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay, amin. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. O Jesus ko, patawarin mo po kami sa aming mga sala. Iligtas mo po kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung mga wala nang nakakaalala. Ang unang misteryo ng hapis nang manalangin si Jesus sa halamanan ng Getsamani. Ama namin sumasalangit ka, sambahinawa ang ngalan mo, Papa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amin. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi Ong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagin noong Maria napupuno ka ng grasya ang Panginoon Jos ay suma sa iyo bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria ina ng Dios ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay amen Abagin noong Maria napupuno ka ng grasya ang Panginoon Jos ay suma sa iyo Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay, Amen. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amen. O Jesus ko, patawarin mo po kami sa aming mga sala. Iligtas mo po kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo po ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung wala ng mga nakakaalala. Ang ikalawang misteryo ng hapis. Ang paghampas kay Jesus na nakagapos sa haliging bato. Ama namin sumasalangit ka, sambahinawa ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amin. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginong ng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang una, ngayon at magpakailanman. Amin. O Yesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na iyong mga wala nang nakakaalala. Ang ikatatlong misteryo ng hapis ang pagpuputong ng koronang tinig kay Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin nawa ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawari mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Habagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay, Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amin. O Jesus ko, patawarin mo po kami sa aming mga sala. Iligtas niyo po kami sa apoy ng impyerno. Hanguin niyo po ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na po doon sa wala ng mga nakakaalala. Ang ikaapat na misteryo ng Hapis Ang pagpapasan ng krus ni Jesus Ama namin sa langit ka sambahinawa ang ngalan mo mapasaamin ang karian mo sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagi noong Maria na ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, Ipanalangin niyo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inaanang Diyos, ipanalangin niyo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang una, ngayon at magpakailanman. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo lalo na yung wala ng mga nakakaalala. Ang ikalimang misteryo ng hapis, ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahinawa ang ngalan mo. Mapasama kami sa karian mo, sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa para ng langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iantya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kami mga makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay ay suma sa iyo, Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Pukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo po kaming mga makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Pukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. amin. Abagi na Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kami mga makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Amin. Aba po, Santa Maria, Hari, Ina ng Awa, Ikaw ang kabuhayan, pag-asa katamisan. Aba, pinadaanaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin sa aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis ay aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga matamong maawain, at saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak ng si Jesus, Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na birhen. Ipanalangin mo kami, rena ng kasantusantusang tusang rosaryo, nang kami maging dapat makinabang ng mga pangako ni Heso Kristo. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.